Tingnan nyo, oh, si Kuya, oh. Diba? Baga sa singitan, talagang sisingit pa to. Oh, ayan oh. Naka SRGT 200 yan. Mabilis yan. Anong brand ba yan? Oh, ayan oh. Yung mga diskarte talaga ng mga rider, di ba? Talagang hanggat may masisingit ka, sisingit ka talaga. Oh. Tingnan natin kung paano diskarte kayo ni Kuya. Di ba? Tingnan mo, sobrang sikip na yan guys, oh. Sobrang traffic. Oh, go na. Oh, sige, pasingitin na natin. Oh.
Nice.
<laughs> Ganun lang, di ba? Eh, baka nagmamadali si Kuya. Yeah, mamadali nga si Kuya. Oh, pasok. Oh, sige, kasama yung helmet pagka bumibre. Oh, babanking po. <laughs> Babanking pa si Kuya eh. Oh, ingat lang Kuya. Ingat lang boss. Oh, sige, tila malilit na rin si Kuya. <laughs> Pinakitaan pa tayo ng banking nun ah. Lupit. Oh, yun lang guys. Sa atin mga rider talaga, hindi talaga maiwasan yan. Hanggat may masisingitan ka, sisingit ka talaga. Pag may nakita kang puwang, talagang pipilitin mo pa rin ipasok yung motor mo dyan. Kaya real talk yan sa mga kagaya kong nagmumotor. Real talk yan sa mga nagmumotor. Talagang papasok at papasok yan pagka ano, may pagkakataong makasingit. Diba? Kita na naman natin ang isang pangyayari sa daan. Sheesh! Yung mga ganong pagkakataon kasi, syempre, nakakahiyaan na lang. Yung iba kasi, syempre, talagang pag nakasingit yan, singit na talaga, di ba? Ang ano na makagagandahan naman kay kuya, tumingin siya sa atin, no? At sumignal na ano, una na ba ako o ikaw? Eh, di ang ginawa natin, pinauna na lang natin. Alam naman siguro natin na siguro nagmamadali din si kuya, di ba? Ganun lang. Hindi talaga maiwasan kasi yan, lalo na sa ano, ang mga rider kasi hanggat may makikita pwedeng isingit yung motor, sisingit niyan.
So, yun lang ginawa natin. Pinagbigyan na lang natin kasi may mga times din na ano talaga eh. Bigayan lang naman talaga yan. Di ba? Pero kaganda kay kuya, alam niyang mali siya eh. Sisingit pa siya, di ba? Out of lane na siya eh. Talagang gusto niya ipasok yung motor niya eh. At least alam na rin niya yung mali niya, kaya salute pa rin kay kuya. Yun lang. Ingat-ingat lang guys.